Heto pang isang aksidente, patuloy na lumalaban sa I C U ang dalawang estudyanteng nabagsakan ng semento mula sa isang kondo sa Quezon City. Kabilang sa iniimbestigahan ay kung may nagpabaya ba. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Nakaratay pa rin sa Intensive Care Unit o I C U ang dalawang estudyanteng nabagsakan ng tipak ng semento sa Tomas Morato sa Quezon City kahapon. Nagpapakatatag lamang ang kanilang mga magulang.
Ang gauge namin, lumalaban siya kaya kailangan lumaban din kami para sa kanya. Kasi sa amin siya kukuha ng lakas.
Tanging dasal lang din ang pinanghahawakan ngayon ng mga magulang ng mga bata na napuruhan sa ulo.
Hindi rin po namin kayang makita na ganun yung naging itsura ng anak namin, parang naging lantang gulay.
Nananawagan niya ng pinansyal na tulong ang mga biktima dahil sa lumulobong gastusin nila sa ospital. Kambal na estudyante at kanilang kaibigan ang nabagsakan. Nasugatan at ligtas na ang lagay ng isa sa mga kambal habang kritikal ang dalawa. Base sa investigasyon, dumaan daw muna yung tatlong biktima sa convenience store ng gusali para bumili lamang ng tubig pagkalabas ng eskwela. Dito rin naman daw kasi yung daan nila pauwi nang mangyari naman ang aksidente. Kanina, binalikan ng mga tauhan ng Department of Building Official ng Quezon City ang condominium na pinanggalingan ng bumagsak na semento. Pinakasinuri nila ang nasirang bahagi ng palitada.
Nasa gilid siya nung antena na kinabit. So maaring may naging epekto yung pagkabit ng antena kaya na-disturb siguro yung palitada.
Halos tatlumpung taon nang nakatayo ang gusali. May compliance order na rin na ipinataw rito noong nakaraang taon patungkol sa kawalan nila ng maintenance program.
Subject kasi ng inspection namin palagi is uh, yung mga structural. Titingnan namin yung mga column kung uh, maayos, maayos pa yung mga biga.
Aminado ang L G U, hindi basta may papasara ang condominium dahil sa insidente. Iniutos na nilang palitan ang palitada ng buong gusali. Pinalalagyan din nila ng canopy o pangharang sa debris ang gusali habang ginagawa ang rehabilitasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.